So, ayan guys. Kakain tayo ng mangga. Ito ay mangga guys. Mangga ito ng amo, kumuha ako ng isa. Ito na natin sa bahay. Maaga ako nauwi guys kasi nga, umalis sila amo. So, anong oras na ba ngayon? four, four o'clock. At, uy, hilaw pa siya guys. Oh. Kaya ko kaya itong ubusin, no? Wala bang peeler doon itong ano, bukas ng ano. Kalahati lang akong ano nito guys, baka, baka ano, maasim, sobrang asim. Masarap sana to sa ano eh, sa bagoong alamang. Kaso wala, hindi tayo pinagpala na magka-alamang dito sa ano, Yakutsk, Russia. So, konti lang muna ang aking babalatan, baka hindi ko maubos. Kasi medyo hilaw pa siya eh, baka sobrang asim. Hindi kasi ito tulad, ano, ah, ah, mangga, eh, parang manggang ano to eh. Manggang, yung ko mangga to. Pero hindi naman to siya ano eh. Yung ano, Indian mango. Kasi kung Indian mango ito guys, hindi kahit hilaw, hindi ito maano. Kain lang ako ng konti. Ay, baka mabigla yung aking tiyan. Sa asim. Parang maasim siya, no? Sarap nito sana sa ano, bagoong alamang. Kunti lang ang aking kainin kaya baka maasim yung tiyan ko. Mm, ano lang muna ang sasawa natin? Toyo. Sarap. Wala pa, sarap na. Sarap sana nito pag may bagoong alamang tayo. So, wala tayong bagoong dito, alamang eh. Ay. Tikman natin. Ay, bali. Hmm. Malutong siya. Sarap. Medyo ano lang siya, medyo maasim-asim. Pero hindi naman totally talaga ang asim. Hmm. Kunti lang ano ko. Baka mabigla yung tiyan ko sa ano, sa asim. Saka baka hindi ko maubos pag binalatan ko lahat. Parang ako na lang kasi nakakaubos ng mangga nila dun. <laughs> Ang dala ng amo. Amo ko galing ano, China. Sarap nito sa ano, bagoong alamang may sili. Ang sarap na malutong. Malutong siya.